Ano? Kaya? Ha? Sa tingin mo, makakabili yan ng gamit natin dito sa bahay?
Pasensya na talaga, Tay. Yan lang yung nadilhensya ko.
Lumayas ka na dito, J-Boy. Wala naman akong papala sa'yo eh. Wala ka namang kwenta. Umayas ka!
Simula ngayon, Tay, hindi mo na makikita yung walang kwenta mong anak. Lalayas na ako.
Buisit na bata to. Gabi na, hindi pa nakakauwi. Oh, dito ka na pala.
Magandang gabi po, Tay.
Anong maganda sa gabi? Mapit ka, mapit ka.
Ano po yun, Tay?
Di mo alam? Kita mo ba yung kaldero natin? Ha? Walang laman. Walang bigas. Di ba sabi ko sa'yo, dumaskarte ka? Maghanap ka ng pera? Ikaw talagang bata ka, buwisit ka sa buhay ko eh. Simula nang nawala yung nanay mo, nagkadiletse-letse na yung buhay ko!
Kasalanan ko pa pala ngayon nawala si nanay?
Sumasagot ka na, ha? Simula ngayon, lumayas ka dito, maghanap ka, manlimos ka, o kaya magnakaw ka! Alis na! Buwisit kang bata ka. Alis ka na.
Pabili po. Magkano po itong ano? Pabili po ako apat.
Ate, palimos naman po.
Teka, wait lang. May barya pa ako dito eh. Pasensya na. Ito lang yung barya ko eh.
Salamat po talaga, ate, ha.
At saka wait lang, wait lang, wait lang. Sa'yo na lang tong tinapay na binili ko.
Salamat po talaga, ate. Malaking tulong na po sa akin yan.
Thank you po. Sa'yo na lang yan.
Talaga ba? Salamat talaga, ate, ha.
Mag-ingat ka dyan, ha?
Thank you, Lord.
Ate, pabiling 3 kilong bigas. Tatlo. Sige po. Thank you. Wait lang.
Pambili ko po sana ng bigas.
Ah, sige. At sige yan. Sa'yo na yan.
Talaga ba?
Sige.
Sa akin na to?
Sa'yo na yan, ah. Ah, sige.
Salamat talaga, kuya, ha.
O, yan.
Wait lang. Yan ah. Ibili mo ng ulam.
Sa akin talaga to, kuya. Maraming salamat talaga, kuya.
Kakasahod ko lang kasi kakasahod.
Hulog po kayo ng langit sa akin.
Sige.
Salamat talaga, kuya.
Sige. Mais ka na.
Tamang-tama, hindi na magagalit si tatay. Kasi may bigas na ako tsaka pera. Hold up ko to. Bigyan mo sa akin yung binigay na pera ng sa akin. Talaga po, kuya. Huwag po ako sa kuya. Kuya, wag po. Kay tatay po ito. Wag po, kuya. Ano ah? Aray! Ang pera ko. Papagalitan ako nito ni tatay.
Tayo na anak ko, hindi pa nakauwi.
Ay, magandang gabi po. Ito na po ako.
Oh, dito ka na pala. Wala kwenta mo, anak ko.
May dala po akong bigas, tay. Tsaka may barya din.
Ano? Kaya? Ha? Sa tingin mo, makakabili yan ng gamit natin dito sa bahay?
Pasensya na talaga, tay. Yan lang yung nadilhensya ko.
Anong ginawa mo sa labas? Ha? Anong nangyari sa mukha mo?
Ito, tay. Wala po ito, tay.
Nakipagbasag ulo ka? Ha? Bobo ka talaga? Wala ka talagang kwentang anak? Manang-mana ka sa nanay mo? Mabuti pang lumayas ka na dito sa bahay. Kunin mo lahat ng gamit mo.
Mabuti pa nga, tay, na lumayas ako dito sa bahay. Kasi simula nung nawala si nanay, hindi ko naranasan ang pagiging tatay mo.
Ah, ganun. So lumayas ka na dito, G-Boy. Wala naman akong papala sa'yo eh. Wala ka namang kwenta. Lumayas ka!
Simula ngayon, tay, hindi mo na makikita yung walang kwenta mong anak. Lalayas na ako.
Paalam na sa'yo, Tay. Tay, patawad kung sa paningin mo wala akong kwentang anak. Ginagawa ko din naman po lahat ng makakaya ko, pero hindi pa rin po pala sapat para sa'yo. Mag-ingat po kayo palagi, Tay. Kahit ano pong pananakit ang ginawa mo, tandaan mo po, mahal na mahal pa rin kita dahil tatay kita.
Bata ngayon.
Paalam, Tay.
Jimmy, kasalanan ko lahat ng to eh. Hindi ko na... Jimmy! Hindi ko man nasabi sa'yo na mahal kita, anak. Ang ginawa mo. Nak, patawarin mo si tatay. Patawarin mo ako, nak. Jimmy! Jimmy! Gising ka dyan.